Hello guys, good afternoon. Magtanim tayo ng palay guys. Ayan na guys, nalinyahan na guys, tinamnan na. Ang bilis ng pagtanim, bilisan natin para matapos agad at tayo ay mag-abono na naman. Pagkatapos mag-abono, mag-weeder na naman. Ayan na guys, isang luwang na lang matatapos na. Ayan, umabot na sa gilid guys. Tapos na talaga ang pagtanim. Ayan, tumubo na nga sila guys. Ayan na, namunga na ang aming palay. Tumubo na rin ang mga damo sa pilapil. Ayan, milugdang na guys. Malapit na mahinog. Ayan, hinog-hinog na guys. Ilang buwan na lang, mag-ani na kami. Ayan, tinitigan pa talaga ang bunga kung timgas. Ayun, may laman naman. Ayan na, dilaw na. Pwede nang anihin guys. Hinog-hinog na. Hintay na lang ng magandang araw. Ayan guys, umpisahan na natin ang pag-harvest. Dito tayo mag-umpisa sa gilid. Dito ang tamang pwesto para mag-umpisa. Ayan na ang nanay ko. Nakatapos ng usa ka luwang. Nagkuntis sila sa pag-ani. At ang tatay ko naman doon sa kabilang luwang. Kung sino talaga ang mabilis mag-ani, si nanay ba o si tatay? Ayun naman si tatay sa taas. Doon siya nag-umpisa. Natapos na ang isang luwang, lumipat naman sa kabila. Ayan ang luwang guys. Ang sabi, ako gyud ang paspas mo ani. Haha, lupig ang imong nanay. Tapos, ayan ang aniho nila. Ang lapad pa. Ayun, nakadalawang luwang na si nanay. Sangko na sa gilid. Si tatay nasa ibabaw pa. Hayahay gyud ang taga-video. Paspas pod ang taga-video sunod-sunod. Arang kadagko og lakang. Ang usa ka tukbo, twenty ka punuan. Kinsa may makaapas anag ani. Dako man og kamot. Ang akong nanay oh, taglima ra ka punuan, butang. Galab na pod, butang.
Diyan guys, hinay-hinay basta kanunay. Mahuman ra gihapon. Tapos nagmerienda na sila guys. Ayan, human nag-ani. Ayan, nagiyok na mo na duha ka sako sinandig. Nagiyokan nila kawayan. Thank you for watching.